Good morning sa lahat ng mga WayKurat. Ito pala yung mga gawa ko na saranggola. Ayan, ang tawag dito sa amin, sinubang. Ayan yung sumba niya mga WayKurat. Ayan. Ito mga WayKurat, ang ginagamit ko ditong tansi ay number 60 mga WayKurat. Tingnan mo yung kawayan niya mga WayKurat, ang lalapad. Ayan. Mahirap talaga siya hatakin mga WayKurat, sobrang tigas niya. Ang laki kasi. Tapos ito naman, yung isa, sinubang pa rin, umabot ito sa ulap. Ayan mga WayKurat. Ayan, sobrang tigas din niya yan. Ito naman si Liit Batman. Ayan. Hoy! Ano ba yan, Rap? Ay, naku, ikaw talaga, Chiki! Inaapakan mo pa yung saranggola. Ito sila lahat mga WayKurat. Ayan. Ito naman maliit. Puso siya mga WayKurat, heart. Tapos ito malaki, heart din mga WayKurat. Ayan yung Batman ko. Pinapalipad ko kanina kaso sobrang hina ng hangin. By the way, yan yung tansi natin mga WayKurat. Ayan. Ito Batman maliit. Lahat ng mga WayKurat. Binibinta ko po sila mga WayKurat. Lahat gawa ko po ito. Almost 25 years. Ngayon lang po ako nakagawa uli ng saranggola. 8 years old pa po ako mga WayKurat. Nagsimula na akong gumawa ng saranggola. Kaso nga, puro palpak noon kasi bata pa ako, hindi ako marunong. Yung saranggola ko mga WayKurat, mayroong tinatawag dito sa amin, pinsor. Pag oras kasi yung tansi mo na parang naglakimi na siya na kumukulubot. Ito po yung umiikot para mawala po yung buhol-buhol. Ayan mga WayKurat. Pinsor tawag sa amin dito. Ito yung pinakamatibay mga WayKurat. Dalawang klase ito. Yung isa pabilog. Ito naman ang tawag sa amin, binintana. Ayan. Ayan lahat mga WayKurat. Ito yung mga obra ko. Lahat ng mga WayKurat, isang talang lang. Pagkagawa ko, nilagyan ko na kaagad ng sumba, diretso na agad sa taas yan. Wala nang mintis yan mga WayKurat. Kasi ang bansag sa akin dito nung maliit pa ako, isang talang. Ayan, di ako nagmamayabang mga WayKurat. Ayan yung mga gawa ko. Lahat ng pakpak niya mga WayKurat. Pakpak ng saranggola ko, hindi basta-basta ang hubog niyan. Ayan, paiba-ibang hubog niyan mga WayKurat. Ayan. Ito naman si Height. Ito, matindi rin ito mga WayKurat. Sobrang tigas ito hatakin. Ito naman, maliit lang. Ayan, puso rin.
Ito naman si Batman, pinalipad ko yan kahapon. Kaso nga mahina nga talaga na hangin, di pwede. Ito, benta ko to ng 200. Ito naman si Heart, 300. Itong malaki kung sinong may kursunada, 500 mga WayKurat. Ayan. Si Sinubang. Veterano na to mga WayKurat. Ayan yung likod niya. Oh. Kung sinong may kursunada dyan, 400 yan. Pero ito pinaka the best, si Paniki. Okay, shout out sa lahat ng mga WayKurat. Good morning. Mamaya pag malakas yung hangin, papaliparin ko to si Paniki mga WayKurat. Okay, shout out sa lahat. Babu.